What's up guys? Uh, shout out nga pala sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood sa akin at mga taga-subaybay natin dyan. Uh, ngayon, uh, Batang Bisdak T V. Shout out sa inyong lahat guys. Uh, pasensya na talaga. At ngayon ako ulit gagawa ng panibagong vlog kasi sa mga ilang buwan na uh, busy tayo sa trabaho. So ngayon mayroon na tayong pagkakataon para gumawa ng panibagong vlog. So ngayon guys, uh, may ipapakita ko sa inyo. Kasi po guys, may nabili akong tattoo coil machine na gagamitin ko pang tattoo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo, isa-isahin ko kung ano-ano yung mga yon. So umpisahan na natin guys.
A few moments later.
Yun guys, what's up guys? Magbabalik ulit tayo. So kanina pinutol ko lang talaga kasi mayroon lang akong kinuhang gamit. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga nabili kong tattoo coil machine.
Okay.
So iisa-isahin na natin. Bago muna magsimula pala guys, huwag niyong kalimutan i-like, subscribe to my YouTube channel. Yan lang po guys, maraming salamat. So isa-isahin ko na po. Ayan. So ito guys, bubuksan ko na guys. So bago pala guys, yung nabili kong tattoo coil machine sa Lazada. <clears throat> Baka naman baka naman Lazada. So ayan, uh, maraming salamat sa Lazada pala kasi nabili ko siya. Lahat ng isang set na nabili ko na gumana po lahat. So ayan, nandito na po siya lahat. Pinag-isa ko na, pinagsama ko na para pag hinahanap ko siya, uh, madali lang hanapin.
Oh my God! Wow!
So ngayon, nandito na sa loob. So ito pinalagayan niya guys, kasyang kasya talaga. Tamang-tama lang sa kanya. So ito, papakita ko na guys. So ito pala guys, uh, meron lang kasi akong binili doon sa Baclaran na tattoo supply. Bumili ako ng uh, grip tip, tapos uh, stencil, yan, tapos Yan. Green soap.
Paano masabi?
Binili ko yan sa Baclaran. So ngayon, may binigay sa akin na free kasama dun. So, may isa pang kasama to. Ayan, ito. Ayan, sticker. Sticker din guys. So, binigyan rin ako. Mm. So, ito guys. Ito, nabili ko to sa Lazada. So, nung nabili ko to, at dumating na sa akin yung order, nakabox siya. So, pulido talaga yung nakabox talaga siya. Hindi talaga ito masisira. Ayan. So, ito yung ginagamit ko pang, pang lining. Ito, pang lining. Ito yung ginagamit ko pang lining. Ayan guys. Ayan. Ayan, dalawa to guys, dalawa. Yung isa naman, yung isa, ah, ito. Ito guys, pang shading. Ito yung ginagamit ko pang shading. Ayan, pang shading guys. Okay naman siya guys, napakaganda pong gamitin. Ayos po siya guys. Ayan. Ito naman, grape tip. So, magagamit itong grape tip guys para ma mahigpit, mahigpit yung pagkakapit mo dun sa handle grip ng tattoo coil machine para hindi siya madulas at saka para safety yung client mo na tinatatuan mo. So ito, kailangan mo ito guys, grip tip. Ayan. So ito naman guys, uh, green soap. Pag makalat na yung tinatatuan mo, pwede mo siyang punasan para matanggal yung dumi. Ayan. So ito guys, stencil. Ayan. Kailangan mo to, yung tinitrace mo yung itatato mo sa client mo. So ilalagay mo to siya bago mo ilagay yung uh, din drawing mo para hindi siya mabura. Kailangan mo nito guys. Yan sa pala sa mga gusto magtatato dyan. Hindi ko naman sa ano, pero yung nabili kong tattoo kit machine, tattoo coil machine, so okay po siya. Quality po siya. Yan.
Sulit na sulit, matibay talaga yung pag yung nabili kong coil machine. Ganda po. Maraming maraming salamat sa Lazada. Lazada, baka naman. So guys, ito guys, hindi nakasama to sa nabili kong coil machine sa Lazada. So nabili ko to sa Baclaran, kasama dun sa grape tape na nabili ko. Ito yung sabon, tapos yung stencil. Yan, kasama to sila. So ito guys, yan, kailangan na kailangan mo to guys para gumana yung tattoo coil machine. Ah, power supply. So dito magmumula yung tattoo coil machine para gumana. Ito, gumagana rin to guys. Tapos ito guys, ayan. Ito lang nabili ko guys kasi mura lang, wala tayong ganong budget. Yan, petroleum. So kailangan mo tong petroleum kasi pag pagtato mo sa client mo, uh, ipapahid mo siya para pumasok yung ink sa loob ng balat. Kailangan na kailangan mo to. Ayan. So ito guys, ito yung mga karayom na gagamitin ko. Ayan, mga bago lahat yan. Naka-shield yan. Ayan guys. Ayan guys, oh. Yan, ito naman yung wire ng power supply. So isasaksak mo siya sa outlet para gumana yung power supply mo. Yung power supply mo para gumana. Siyempre kailangan na kailangan to. Ito naman, ito, yan. Dito mo ititrace yung ido-drawing mo doon sa itatato mo sa client. Ayan guys. So, ito naman guys, uh, ito yung mga kulay. Kasama, kasama to dun sa nabili kong coil machine. Isang set. Kasama to sila. Ito naman, para lang to sa pang-practice. Ayan, kung magpa-practice ka, kailangan na kailangan mo to.
Ito guys, ang tawag nito needle. Ayan. So kung anong sukat ng karayom na ilalagay mo, ito ang una mong ilalagay doon sa tattoo coil machine. Ayan. So marami to guys. Ah, nine. Ayan. Ayan guys. Diyan mo makikita yung sukat. Sukat niya sa likod. So maraming klase to guys. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ito naman guys, kasama to doon sa tattoo coil machine. Sa isang set. Ayan, kasama to. Gumagana to guys. Ayan. So apakan. Ito yung apakan. Aapakan mo to. So, marami to guys. Kasi isang set, isang set nga yung na-order ko. Ayan, marami-rami to. So ito naman, ito yung wire ng tattoo coil machine. Dito mo isasaksak yung pang lining mo, pang shading. Ito yung isasaksak mo sa power supply. Ito yan. Dito mo isasaksak. Yan. Diyan mo isasaksak. Yan. Ito naman yun sa power supply. So ito, rubber band. Yan. Saka mayroon siyang kasamang allen. Tatlong klaseng allen to. Mayroon kang paggagamitan doon sa tattoo coil machine mo. Mayroon kang luluwagan. Ayan. Ayan. Magkaibang laki yan. May maliit, may, may malaki. Tatlong klase. Tapos ito, ayan. May bilog na goma, maliit. Doon rin to sa coil machine lalagay. Ayan.
Ayan. Ito naman guys. Ayan. Ink. Ink cup. Tawag nito guys. Ink, ink cup. Ayan. Nabili ko rin ito dun sa Baclaran. Nung nakaraan, pumunta ako. Saka ito guys, kasama to doon guys, sa Lazada. Ayan. Saka brush. Ayan. Panglinis ng machine. Ayan. Pwede mo itong gamitin. Matanggal ng mga alikabok. Ayan, may kasama pa siyang tissue. Ayan. Yung nabili kong isang set na coil machine, may kasamang tissue. Yan. So yun guys, uh, maraming maraming salamat sa panonood ng aking YouTube channel, uh, Batang Bisdak T V. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, sa mga sumusuporta sa akin dyan. Uh, hanggang doon na lang tayo. Sa muling vlog ko, sana uh, abangan nyo. Thank you, thank you guys.
Ayun, sa mga nagpapa-shoutout natin dyan, mga tropa natin dyan, uh, shoutout kay Ronnie Pilapil, kay Kim Velasco, Remark Bibis, August Angelito. Yan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Uh, sa mga gustong magpa-shoutout, uh, mag-comment lang sa baba para matawag natin ang mga pangalan nyo guys sa next vlog na gagawin ko. Maraming salamat, hanggang dito na lang.